Hindi man nagawa ni Ramon na tapusin ang buhay ni David nang dahil sa pagharang dito kay Marites, ngunit sa puntong ito tilang si Miguelito ang tatapos sa buhay ni David. Dahil sa gagawing panloloko ni Attorney Vera at David dito kay Miguelito, tilang si Miguelito ang tutuldok sa buhay ni David. Sobrang kinakabahan itong si Attorney Vera sa kanyang ginagawa dahil alam niya sasabit silang dalawa ni David at maaring ito na ang maging katapusan nilang dalawa. Pero desperado itong si Vera na makuha ang mga ari-ariang pinangako ni David sa kanya. Napilitan naman ang nasabing attorney na sundin itong si David. Ibinalita niya kay David handa na umano ang papeles at agad naman silang nakipagkita dito kay Miguelito. Malakas ang loob ni David na makipagpustahan naman muli dito kay Miguelito. Sa paniniwala ni David na walang aberyang mangyayari sa kanyang pinapagawa dito kay Attorney Vera, at tiwala naman itong si David na hindi umano masilip ito ni Miguelito dahil si Vera ay isang abogado. Sa nangyaring pustahan sa pagitan ng dalawa, walang mawawala dito kay David sapagkat siya'y magkaroon pa ng pera dahil sa napagkasunduan nilang dalawa ni Miguelito. Ngunit hindi batid ni David na itong si Miguelito ay malaki ang koneksyon dito sa mga Montenegro, lalo na kay Tanggol. Walang kamalay-malay itong si David na habang siya nakipaglaro naman kay Miguelito, may niluluto naman ang tauhan ni Miguelito para kay David. Walang balak itong si Miguelito na ibigay kay David ang halaga ng pera na pinangako niya dito kapag siya'y matalo umano. Dahil sa pangako ni Miguelito na kapag siya'y matalo, magbibigay siya ng malaking halaga dito kay David. At naniniwala naman itong si David, kaya't si David ay sinadya din niyang magpatalo dito kay Miguelito. Mabilis na silip ni Miguelito ang dokumentong ibinigay ni David sa kanya ay isa itong peke. Pero si Miguelito ay hindi nagpapahalata dahil sa likod nito may pinaplano din siya dito kay David. Antabayanan pa niyo ang susunod kong update.